Kumusta mga kaibigan, maligayang pagdating sa aking channel Tuğba Büyüküstün. Ako ang pinakamagandang regalo ni Engin. Nakita ang Tuğba Büyüküstün na umalis sa isang venue sa Etiler noong isang araw. Noong nakaraang buwan, ipinagdiwang ng asawa ng aktor na si Engin Akyürek ang kanyang ika-apatnapu't dalawa na kaarawan. Nakatanggap ka na ba ng mga regalo mula sa mga mamamahayag? Hindi ako nakatanggap ng regalo ng manlalaro, wala kaming mga naturang pagtutukoy. Ako pa rin ang pinakamagandang regalo niya. Sagot niya. Sinabi ni Tuğba Büyüküstün na ang pagtatrabaho sa isang abalang bilis ay hindi nakakaapekto sa kanyang relasyon sa kanyang asawa. Hindi naman masama na pareho kaming sumasali sa iisang proyekto. Ibinabahagi ko ang aking buhay sa kanya. Ang mga pahayag na ito ay lubos na pinahahalagahan sa social media. Ang aming matagumpay na aktor na sina Tuğba Büyüküstün at Engin Akyürek ay nasa listahan ng mga mag-asawa na palaging nasa agenda sa kanilang mga pribadong buhay na sina Engin Akyürek at Tuğba Büyüküstün ay muling nagpanig sa agenda sa kanilang pagmamahal at debosyon sa isa't isa. May papuri mula sa mga propesor na ibinahagi ni Engin Akyürek na hindi niya ito matiis. Si Engin Akyürek, na nanalo sa puso ng mga manonood sa kanyang malakas na cast, ay nanalo sa puso ng lahat sa seryeng kanyang ginampanan. Ang punto kung saan ang mga relasyon ni Tuğba Büyüküstün at Engin Akyürek at ang kanilang pagbabahagi sa mga social network ay nakatanggap ng espesyal at bagong papuri. Ang mga post ni Engin Akyürek Fethullah Büyüküstün ay nasa aking channel para sa iyo.